Okay mga kalakad, ah, magsimula na. It's about to start ng on dito. Ayan, ah, i-record na natin mga kalakad. Ito. At ilang saglit lang siguro, maya-maya, ang tanong tayo sa kanila. So ayan, yan si Ma'am uh, Jeanette Lo, ang may-ari. At uh, alam ko, hindi ko lang lang alam mga kalakad kung siya ba lang nag-isa lang siyang may-ari nito. So sa ulit, at ano, ano natin, i-focus natin ang pangalan nito. So ayan, I Was Laundry Shop. At ah, uh, ganun pa rin, sabihin ko na uh, dito lang ito sa ito sa barangay namin, sa barangay komunal at Purok Dos ang address nito. So ayan, uh, again, uh, balik mo naman naman ako na sa ngayon, uh, disclaimer muna mga kalakad, ang sounds na marinig natin ay sariling sound sa may-ari ng shop at hindi natin hindi natin ano, hindi natin kopya to dahil nag-isa lang ako dito siguro. Iwan ko lang kung may mga vlogger din sa dito sa YouTube. Pero yun, disclaimer lang kagad mga kalakad.
Good morning, good morning everyone, and welcome to the grand opening of iWash Laundry Shop here in Comunal, Buhangin, Davao City.
Ayan na. Ayan.
First, I would like to introduce the owner of iWash Laundry Shop, Mister and Missus Jeanette Liu. Okay. So the owners would like to thank everyone who worked tirelessly to get this store open today. So before we cut the ribbon, I'm mag-pray muna tayo, no? Mag-pray, okay, may I call Miss Tina for the opening prayer. Ayan.
Okay, uh, may I ask everyone to please bow down your heads and let's pray. Father, we thank you, Lord, for this wonderful day you have given us. We ask you, Lord, to, to bless each one of us. We thank you, Lord, for the good health you've given each one, Lord. And Father, we ask you, Lord, to bless iWash Laundry Shop. We pray, Lord God, that this business will be profitable, Lord God. And we also pray, Lord, that there will be proper coordination and high quality service, Lord God, that will be served by the management, Lord God, so that more and more and more customers will be coming here, Lord God. We thank you, Lord, to bless each one, and for this day, we commit to you the rest of the activity. We thank you in Jesus' mighty name we pray. Amen.
All right. Uh, so, um, in the count of three, we will cut the ribbon which signifies the official opening of iWash Laundry Shop. Are you ready, guys? Count with me, ready? One, two, three!
Congratulations! Okay, we would like to hear from the owner, a short message. I
Ah, thank you sa mga naa diri karon sa among opening sa iWash Laundry Shop. O akong mga friends, akong mga neighbors, akong mga classmates, akong mga families and relatives. Thank you so much for coming sa among opening. Ug magpalaba mo pwede diri, ha? Kay barato na kaayo ang amuang one, ah, one load. So karon naa tay free na one load per person, first twenty katao. So kinsa tong nakalinya karon, libre. Isa ka load lang ha, ang sobra bayad na ha. So kung dalawang load, ang isa bayaran, ang isa, ang isa free. Okay? So ang among promo karon three days. So from seven A M to nine A M, twenty persons na maglinya, free. Free one load, three days promo. So eighteen, nineteen, twenty. So free. Ang nila ko dire, ilinya lang ninyo ang mga labuton, free na mo ana. Basta isa lang yun ka load. Pag magduha ka, bayaran ninyo ang isa. Okay? So, welcome. O mga unta diri, mag-snack-snack pa. O katong mga nakalinya, o kasulod mo diri na kay pag-snack sa inyo. Okay? So, unya, mga silingan, diri na ko sa mga magpa-laundry. Thank you so much!
Alright, thank you for the Lord for our words not for today. Hello, guys! So, daghang salamat everyone for coming this early today to witness the great opening of the iWash Laundry Shop. As a gratitude, iWash offers one load basket free for first twenty persons na madalang basket here. So, three days yan mga right now, so from seventeen, eighteen, nineteen, and twenty. Free!
Mga kalakad, oh, si Jojo, Frank kamang kauban ako sa Santos Land.
One load of labhonon and everything under the sun.
Okay, sulti.
Okay.
Oh, naki shout out. Ah, shout out.
Shout out sa mga trabante dito.
Uy, uy.
Okay, service offer, one wash
This is oh, pwede.
Ate sa mga palaba karon.
dry four drop off, P F delivery, wash and dry and fold.
Eh, dili si subdivision.
So service wash thirty-six minutes plus forty minutes na mag-dry with detergent, backbone, color safe bleach, liquid spray, but they are not included. Okay, so so other eight kilos max, sixty-five percent.
Address natin, guys, detergent fifty, Fabcon, ten pesos, plastic, five. Siyempre, plastic na ito ang inyong mga nilabhan, ito, inyong bibimon.
Ang service mo.
Consume ko lang ang plastic. Color safe can dryer for ten minutes. That's fifteen pesos. Open from seven A M to nine P M daily. Again, the address is Purok Dos, Kawalan, Hawaii, Davao City. You can contact zero nine one seven, one oh eight, zero zero five zero.
Ang mga kalakad, mismo ang tagian ay check ang ang kadiri. Oh, sila, sila. Ito. Nakarit ang polo shirt. Ito ah.
Eden, Eden, one o'clock. Eden, one. One, one o'clock.
Ah, na naman nice lang. Ali, sir, dili ka lang. Tingnan mo mga silingan dito, ma. Parang para po sa dire. Tulo ka adlaw. Pero kuan ra, kanang unsa ni one block lang ka. Ay,
Sunod na guys, sa bigyan mo dito sa iWash ng Life Expert. Libre na food for everyone. Kapag mga gusto magpalabas, free for free eighteen, nineteen, twenty from seven to nine A M. One room basket free of charge.
ang mag-block ko na ba kay
Please come inside po na sa nasa labas. Let's need to come inside for everyone.
Nanay siguro nitong nangyari na itong nakaupo, mga kalakad, dahil nanay siguro dahil ano man to, magpa-similar man ang kanilang profile.
Yatagan na mo diri no.
Please, pasok kayo, ma'am. Talaga pa tayo meron free from seven to nine A M. One year. First twenty baskets lang din. Wala pa tayo mga ah, okay na pala ng twenty natin. So, sa mga hindi naka-apas, no? Naka-apas na tomorrow and sa twenty, pwede pa magpalabas from seven to nine A M. Free pa rin po. One basket lang. Okay.
Yun naman ni Shawi.
Sir, sige po, sir! Ay, nagkaroon sir! Dali! Welcome kayo dito sa iWash! Sige po, sir!
Hindi?
Hindi na kayo pa-set out.
Ako na yun ang magpa-shout out. Oh, ikaw mo mag-shout out na. Eh, sulti, oh, recording ka ng istorya na to. Ah, microphone niya pa, oo, oh, oh. Wala. Ha, abi.
Lalumba.
Ha? Ha? Oo.
Ne, le.
Kaya interviewhan lang ako si Ma'am Lynette ron niya. Angelet pagkaman, uli na ko. Kaya mo adto pa ko sa Illumina. Ito nagtrabaho tong grupo dito. Hmm? Ano daw? Ah, dahil.
Ya, sulod na mo ya.
Itong yabi nagpa-oppress man ko og duha ka truck. Alag record ni.
Ya. Pika pika. Dali ya. Ay, palaba ba ya?
Gipasab ko man na.
Resident
Otso man.
free one load
Hello. Hello ma'am, disturbo lang. Salamat kayo. Ah, gusto niyo mo mag-shout out? Gusto niyo na kay promote kay mag iuwiin ako ang mga tao gikan sa Butuan, bisan sa Luzon, isulti na ko dire. Oh, ah, siyempre, promotion man nga to. Ah. Salamat kayo, nag-inom na ko kape sa balay. Siguro lang nako. Na-record din niya itong istorya, na ako yung laki, no? Oh. <laughs> So ikaw, nakaisulti?
Sige, na, oh. Sige, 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 go, go, go.
Diri na?
Oh, sige, go. Hmm. Hmm.
Oh, um, welcome sa among iWash. Uh, gi-invite ko kamo pag anhi diri, pag-visit sa among shop diri sa Communal two, Buhangin, Davao City. Doon lang mi sa Aspen at saka sa Communal, ah, sa Illumina State. So kung mga katong mga silingan na dool diri sa Communal Purok Dos, anhi lang mo diri na atay libre na isa ka load kada isa ka tao. So twenty persons per ah, twenty persons lang sa first seven A M to nine A M. Good for three days promo lang. So ani lang mo diri.
Oh.
Linya lang mo. Okay. Thank you.
Okay, ma'am. Ah, ano ba yung lang? Um, para madumot ka mo, imbitahan ako. Okay, ang taga Luzon, invited kayong pumunta dito kung sakasakaling makapa dating kayo dito sa Davao, ang sabihin ko sa inyo, ah, punta kayo sa airport, pag dating nyo doon, may landmark tayo na Jollibee at saka yung ano, yung ibig sabihin, yung Santa Lucia hindi pa natapos, ayun lang, at taga, taga Visayas, ganun din ang sabihin ko. At uh, dito sa amin sa Barangay Komunal, may tatlong subdivision yata to. Tatlo, apat, o ayan. Ah, yung Delino Resort, ah, inimbitahan ko kayo na kapag may labahan kayo, labahin kayo, punta kayo dito dahil si Ma'am uh, Junit ay talagang ano siya, marunong siya mag-entertain at uh, isa pa, yung Victor's, sabihin ko din sa inyo, dito na kayo magpalaba. At saka itong Komunale, ang Diamond, ang Aspin, at pati na rin ang kanyang tirahan doon sa Eliona Illumina, Peace, Peace nine, Block, Block nine. Okay, ayan ang mga kalakad. Ngayon mga kalakad, hanggang sa susunod, ito pa rin ang sabihin ko sa inyo, dito na kayo magpatronize sa iWash dahil kabubukas lang nito ngayong araw na to. So ayan, hanggang susunod, ganun pa rin sabihin ko, na kung makapunta kayo dito, yun din. At uh, sana uh, mapadaan kayo sa aking YouTube channel, ang gawin ninyo, paki-subscribe lang po. Ayan.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.